Yo, what's up mga kachismosa at kachismosa? Welcome back to our YouTube channel. So for today's video, maganda yung magiging topic natin ngayon. Marami tayong aral na makukuha at matututunan dito sa topic na ito. So pag-uusapan natin ngayon, it's about kay Daniel Butas, aka Khifer Brosse. So kung paano siya nadapa at bumangon ulit. Alright, so yan ang ating pag-uusapan ngayon. So before we start, no, so magbigay muna tayo ng konting overview patungkol kay Khifer. Alright? So, may mahigit 1.6 million na subscribers sa YouTube at humigit kumulang 159 milyong views sa kabuuan kasunod ang kanilang pag-launch noong June 30, 2019. Regular silang nagpo-post ng mga vlogs na madalas mag-feature ng family bonding, dance challenge, at iba pang kwentong pang-araw-araw. In short, daily vlogs ang ginagawa niya dati. Ito pa, aktibo rin sila sa Facebook. Meron silang humigit kumulang 2.6 million likes at TikTok kung saan trending ang kanilang mga posts. So kilala na rin kasi talaga itong si Khifer. Pero yun nga, ang mapag-uusapan natin ngayon is about sa downfall niya. Pero syempre, para mas maintindihan pa natin ng lalo ang pinagdaanan ni Khifer at pagkakakilanlan niya is kailangan natin malaman talaga at kailangan natin bumalik sa nakaraan. So ano ba yung mga nasa channel niya? So yung channel niya is ito meron food, dance, daily life vlogs or daily vlogs, at iba pang madali pang abutin na content gaya ng malungkot ang anak ko, wala sa mood. Yung mga something gano'n, no? Family bonding at iba pa. Pop culture at trending memes, challenge style. Halimbawa ay sex bomb dance challenge, newborn baby boy, at mga viral dance challenge videos. So yun yung mga ginagawa niya. At ngayon meron siyang bagong content na kinauhumalingan ng mga tao, no, or mga taga-suporta niya. Ito yung content niya kasama ang kalabaw na nakita lamang niya sa daan.
Hindi na ko pa hinahanap yung kuya mo, wala, hindi ko makita. Ano ba sa inyo, nagkakatampuhan na naman kayo ng kuya mo. Yung kuya mo, hinahanap ko doon, wala, hindi ko matagpuan. Tapos ngayon, ikaw pa magagalit sa kuya mo, pinagsasabihan ka lang ng kuya mo, tapos magagalit ka. Ba't hindi ka magagalit sa kuya mo? Ano nangyari sa inyo? Anong away kapatid ba? Away pamilya? Pag mga ganyan, dapat pinag-uusapan nyo yan. Pinag-uusapan nyo dapat yan.
Akala ko nung una nakita ko rin tong content to, akala ko kalabaw niya mismo. Siguro nakita niya yung isang content ng bata sa probinsya. Kino-content niya yung alaga nilang kalabaw. So ito, sa video na yon, unti-unti nga bumabalik si Khifer. So kinahuhumalingan ito ng mga tao, mga supporters niya. So yun doon yung parang kinakausap niya yung kaibigan niyang kalabaw. <laughs> Ano. So parang kunwari parang may pinapatunguhan siya na something doon. Ano. Pero pwede niyo na lang din panoorin yon kasi madalas ko nakikita yon sa Facebook page ni Khifer. Ano. So ito yung timeline ng downfall ni Khifer. Ano. So nung January 2023, specific date nito is January 4, 2023.
Arestado ang komedyanteng vlogger na si Daniel Butas o mas kilala sa tawag na Khifer Brosse dahil sa panggagahasa.
Aminado naman si Butas na may nangyari nga sa kanila ng biktima.
Labas po yung warrant. Wala po akong natanggap ng mga subpoena. Gulat na gulat po ako. I'm sorry, B. Ganito yung nangyari sa akin ngayon.
A court-issued warrant led to Khifer's arrest for rape harassment in General Trias, Cavite. Ano, so dito, inaresto siya dahil kinasuhan siya ng kaibigan niya yun actually na ni-rape daw niya. Ano, ni-rape niya. Yun ang nakasaad sa kaso niya kasi, no? His partner and expectant mother publicly asked for prayers and sympathy, hoping the truth will prevail. The victim's ex-boyfriend, Michael Yu, demanded Khifer personally apologize and face consequences, saying, "Kung ano man yang kasalanan mo, Khifer, o pagbayaran mo yan, ginawa mo yan." Khifer was reportedly held for over a month before being released, likely due to bail or other legal developments. So yun, kinasuhan yan yung pinakamalaking pagbagsak ni Khifer way back 2023. Yung taon na yun, yun yung paangat na siya. Ano, talagang mas nakikilala na talaga siya, pausbong ng pausbong at paangat ng paangat na ang pangalan ni Khifer. You know? At nagsimula lang yan nung before pandemic yata, if I'm not mistaken, ano, nagba-vlog siya. Tapos parang sa bahay nila ay parang ano lang yung bahay nila, parang tagpi-tagpi. In short, sorry for the term, pero yung parang sa squatter. Ano, so pangit yung background, yung tirahan niya that time. No, so nag-start siya from the scratch hanggang sa tsinaga niya yung content niya, ano, hanggang sa naabot niya na kung ano yung meron siya ngayon. Pero yun nga, way back 2023, ano, medyo gumaganda na yung buhay ni Khifer that time. At siguro dahil sa dala na nga rin ng fame, pera, Ano, nagawa niya yung mga ganong bagay. Ano, so yun ang naging isang pagbagsak ng isang Khifer Brosse. Ano, sa social media, sa mundo niya, sa buhay niya. So maraming naapektuhan. So sabi dito, reputation damage. Ano, once a viral content creator with millions of fans, these criminal charges severely tarnish his public persona. Legal consequences. Non-bailable charges like rape, harassment under Philippine law pose significant legal risks and triggered widespread media coverage. Tapos pa, community backlash. Though some supporters defended him, many users on social media and Reddit criticized his action and behavior. Comment reflected shift in opinion. More businesses should stand up, refuse shit these influences. So yun yung mga turning point, ano, major, ano, na kinaharap at naranasan ni Khifer that time. And then yung summary naman dito sa pagkakalugmok ni Khifer. Ano, the downfall of Khifer Official Vlogs, ano, stemmed from a serious criminal charge filed in January 2023, leading to his arrest, legal entanglement, and a profound blow to his once thriving public image. The combination of court documents, public appeals, victim statements, and online backlash clearly indicate that this was a major turning point in his career. So matindi, matindi ang pagbagsak talaga dito ni Khifer. Ano? So ano nga ba yung mga aral na pwede nating makuha, ano, sa na-experience ni Khifer? Ano, kung mapapansin din natin, no, actually binisit ko yung ano, bago natin ituloy itong ano, yung kung ano yung mga natutunan natin dito sa experience ni ano. Balikan ko lang ng konti. So as I ano, pag-scroll down ko or pag-check ko sa YouTube channel ni Khifer, ano, meron siyang 1 point, basta millions, million ano siya, million subscribers ano na meron. So mababa masyado yung views niya sa YouTube. Maaring yun nga, naging epekto dito, no. Malaking epekto kasi pag nasira ka talaga sa SOCMED, maapektuhan talaga lahat ng social media mo. Even YouTube, Instagram, Facebook, and et cetera. Pero sa Facebook, as of now, medyo naging okay naman. Unti-unti nga wino-work out ni Khifer yung kanyang sarili para makaahon ulit. Ano? So ano nga ba ulit? Ano, yung aral na makukuha natin dito sa naranasan ni Khifer? Ano? Ang nangyari kay Khifer Official Vlogs, ano, or kay Daniel Butas, ano, ay nagbibigay ng mabigat na aral hindi lang sa mga content creators, kundi pati na rin sa mga manonood. Narito ang mga mahalagang aral na makukuha natin mula sa kanyang karanasan. So ito to, number 1, walang sikat sa batas, mga kaibigan. So wag nating iasa porket na sikat na tayo. We have the money, no? Meron tayong kakayahan na mabili or mabayaran ng kung sino man. Huwag natin na hayaan na kainin tayo nito, ano, at makalimutan natin yung kailangan nating ingatan sa sarili natin. Sabi dito, kahit gaano ka kasikat, may milyon-milyong followers o viral sa social media, hindi ito proteksyon laban sa mga kasong kriminal. Ang batas ay para sa lahat, pantay-pantay. So yan po, para po ito sa mga content creators na sikat na sa ngayon. Ano? So ito ay paalala na rin. And even sa mga bagong henerasyon ng mga content creators ngayon na pausbong, at yung pa syempre, pati sa mga nagbabalak na maging content creator. Pangalawa, ang kredibilidad ay kayang mawala sa isang maling hakbang. Ilang taon niyang binuo ang kanyang pangalan sa YouTube. Pero isang insidente lang ay halos wasakin ng tiwala ng publiko. Mahalagang ingatan ang reputasyon lalo na kung ikaw ay public figure. Pangatlo, gamitin ang impluwensya sa tama. Bilang influencer, may responsibilidad kang maging mabuting halimbawa. Ang pag-abuso sa kapangyarihan o impluwensya ay may kapalit. Hindi lang views at likes ang mahalaga, mas mahalaga ang respeto at integridad. Diba? So, ang lalim nito mga kaibigan, no, kung hindi natin to iisipin, ano, pwedeng mawala lahat sa atin at pwede tayong lamunin nito na papasok na lang sa isip natin, oh, sikat na ako, marami na akong pera, so kahit ano nang gawin ko, is pwede ko nang gawin. Ito po yung pang-apat. Maging mapanuri sa mga iniidolo. Bilang viewers, kailangan din natin huwag agad magtiwala o tularan ang mga online personalities. Kilalanin muna ang tunay na pagkatao ng iniidolo natin. At matutong tumanggap ng katotohanan kung sila ay nagkamali. Totoo po yan. Hindi lang tayo viewers, no? Kailangan meron din tayong <clears throat> gampanin, ano, na minsan kailangan natin i-correct yung mga iniidolo natin at hindi sa lahat ng bagay porket iniidolo natin, igagayahin natin sila. Ano, so we have our own wisdom para alam ito. O para malaman itong mga ganitong bagay. Panglima, which is the last, ang katotohanan ay laging lalabas.
Kahit itago, iwasan, kung may ginawa kang mali, darating at darating ang araw ng pananagutan. Mas mabuting harapin ang pagkakamali at matuto kaysa magkunwaring walang nangyari.
Thank you, Lord. And sa lahat ng mga nahusga sa akin, sa lahat ng mga nanglait sa akin, o hinusgahan ako. Ngayon lang ako naglabas ng damdamin sa loob ko. Pinapatawad ko na kayo. Kung ano man yung mga nabanggit nyo, mga nasabi nyo sa akin, pinapatawad ko na kayo. And sa mga gumawa sa akin ito, pinapatawad ko na kayo. Ano man yung mga nangyari, kakalimutan natin at magpatawad. Yun naman ang gusto ng Panginoon, yung mga magpatawad tayo sa mga taong nagkaroon ng pagkakasala sa atin dahil mas higit tayong pagpapalain. Si Lord na ang bahala and sa naggawa sa akin noon, pinapatawad ko na rin kayo. And
Maraming aral ito at talagang napaka pwedeng maging or I mean malaking epekto ito ano pag nagawa natin itong mga to. No, so lagi natin tandaan yung limang bagay na kailangan nating matutunan sa naging experience ni Khifer. Ano, so ayun nga, <clears throat> so far si Khifer is unti-unti nang umaahon, bumabawi at nagbago siya. At tinanggap din niya ang pagkakamali. And yun nga, nagkaroon din siya ng pusong mapagpatawad. Yun naman na nakakatawa kay Khifer, no? He never lose hope, ano? He's still striving kung ano yung gusto niyang marating sa future niya, even for his fam, ano? So, yun, alam ko naman eh, ramdam ko rin ang ginagawa ni Khifer. Ang goal niya is para din sa pamilya niya. Especially now, meron na siyang dalawang anak. Kung isa kang aspiring vlogger or social media influencer, ano, mga kachismosa at kachismosa, ano, gamitin mo, ano, ang platform mo sa mabuting paraan. Iwasan ang pagsira sa sarili mong pangalan dahil sa mga desisyong hindi mo na mababawi. So, hopefully, marami tayo nga natutunan sa vlog na to. And I think hanggang dito na itong vlog natin na to. And once again, thank you so much sa lahat ng mga supporters natin na patuloy sumusuporta at umaabang sa mga ina-upload natin videos dito sa YouTube channel natin. No, huwag po kayong manawa. And sa mga bago naman na hindi pa nakakapag-subscribe, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. So guys, see you on my next vlog. Bye!